So sa video ito, pag-usapan natin kung ano yung dapat natin gawin, dapat i-check kapag nalubog yung ating mga motor sa iba't ibang level or taas ng baha. So kita nyo naman po sa panahon po natin ngayon, medyo maulan dahil may bagyo na rin. At also nababaha po yung mga ilang kalsada, nalulubog at nagkokos po na kung minsan napapadaan po tayo sa mga medyo mababang baha, medyo mataas na baha, at kung minsan sa may mga ibang cases naman po na nalulubog po ng buo yung ating mga motor. So ano nga po ba yung dapat natin gawin? Kasi syempre aalalahanin natin na baka masira yung mga motor natin at hindi na natin magamit. So ito po yung mga tips na kailangan natin gawin kung mapadaan man po tayo sa iba't ibang level ng baha. So meron po tayong tatlong level na pag-uusapan dito. So iba-iba rin po kasi yung mga dapat nating i-check, dapat natin gawin depende sa taas ng baha na dadaanan po natin. So yung unang level na tinutukoy po natin, or kapag mababa pa po yung baha, is kapag nandito pa lang po sa point na to. Ayan yung baha, pag nandito pa lang siya sa level na yan. Siyempre yung mga usual na baha na nadadaanan natin, mga ganyan lang kataas yan kung sineswerte po tayo sa mararaanan natin. Ganyan kataas na baha, swerte na po tayo. So kapag na-, nadaan po ba tayo sa ganong baha, ano po yung mga kailangan nating i-check sa ating mga motor? Una po sa lahat, may mga baha po kasi na passable or pwedeng madaanan na kahit daanan po ng ating mga motor ay safe po siyang makakalagpas at hindi po siya tumitirik. Kumbaga kahit daanan po natin ito ay goods pa rin po yung ating mga motor, walang masisira, wala nga pong titirik. So dito pag-usapan na rin po natin kung ano yung mga mapapasukan sa mga iba't ibang level ng baha. So yung unang level nga is dito. So para magka-reference po kayo, yung part ng gitna ng mags natin. So pag gitna na doon, nasa gitna na po, ganyan na po kalalim or malapit na po sa footboard dito sa ating mga motor, yun po yung level one na tutukuyin natin. Sa ganong senaryo, kung titingnan po natin dito sa ating mga motor, especially sa scooter, magiging specific tayo sa scooter na walang kadena at may C V T, yung pwedeng mapasukan po, ito kahit anong motor kasi yung mga panggilid natin or C V T is nandito naman halos. So yung mga pwedeng mapasukan po sa ganito kataas na baha o sa gitna ng rim is itong C V T. Kung makikita nyo, may mga intake po yung C V T natin. Ayan, pwedeng pasukan po yan ng hangin or ng tubig. Also, may, may exhaust din po yan kung saan dyan lumalabas yung pressure ng hangin at pwede rin pong mapasukan ng tubig yan kung sakali. So, nandiyan yan sa ilalim. Yung intake natin nandito sa taas. Actually, intake lang yan ng hangin. Pero kung sakaling mapadaan tayo sa baha, Na ganito nga yung level, kalahati ng mags, pwedeng mapasukan yung ating C V T at yung epekto nun is mababasa yung parts sa loob ng ating C V T syempre. Lalong-lalo na yung mga bola, yung belt, yung torque drive at kung ano-ano pa. So yung magiging epekto nun, syempre dahil mababasa yung loob ng C V T is magkakaroon po ng sliding sa ating mga belt. Syempre, magkakaroon na po ng friction. So alam naman po kasi natin yung C V T, variable transmission po yan. Kumakapit po siya sa ating torque drive at pulley. So iniipit po niya. Yung belt natin dumadaan doon, umiipit po siya doon. So kung sakali mang mapasukan sa loob ng tubig yan, magkaroon po ng friction at dumulas na po yung ating mga panggilid. Also magkokos din po yon na magkakalawang po yung iba't ibang parts ng ating C V T. Hindi po kasi normal na nababasa po yung ating mga C V T. At kung makikita nyo, may mga takip din po yan. Kaya yun po yung purpose ng cover niya, yung crankcase cover. Maprotektahan po siya sa mga unwanted objects kagaya ng tubig, tsaka tubig ulan or baha. Kaya naman po kung madaan kayo sa level one na baha or ganito kataas, medyo ganyan, abot sa crankcase sa C V T, una nyong i-check panggilid. Buksan nyo, linisin nyo, patuyuin nyo, grasahan nyo. Although passable po kayo, makakadaan po kayo sa baha. Minsan, hindi po kayo makakaramdam ng sliding, normal po yung takbo. Pero hindi nyo po alam, may epekto na po yan sa inyong mga C V T. Kaya mas okay na i-check po yung inyong mga panggilid. Pangalawang case naman po is yung kapag yung baha is umabot na pataas po dun sa binanggit po natin. Siguro nasa mid-range na. So umabot na sa parang gitna ng inyong mga motor. So ano na nga po ba yung matatamaan dyan? So una, paano nga po ba tayo <laughs> napunta sa senaryo na napunta sa ganong kalalim yung ating mga motor? Una, syempre, halimbawa, inabot lang ng baha, nakaparking po tayo, tapos tumaas ng tumaas yung tubig, nabahayan, nalublob yan. Pangalawang senaryo, kala natin mababa yung baha. Tapos nilusong po natin, umabot na po sa ano, mid-range, kala natin mababaw lang. So yun po yung mga senaryo na yon. Ngayon, ano na po yung mga kailangan nating i-check kapag nababad ng ganun kataas yung ating mga motor? Dito sa mid-range, sabihin na natin kalahati na. So una sa lahat, yung mga mapapasukan po dyan at yung mababasa, sobrang dami na po. Kasama na po dyan, syempre yung C V T, kahit, kahit sa level one pa lang po mababasa na yan eh. Babasa na rin po or mapapasukan ng tubig, ito yung pinaka-crucial, yung ating mga air filter. Dito kasi sa ating air filter, yan po yung pasukan ng hangin, intake ng hangin. Ngayon, kung makikita nyo, may intake po siya na butas dito kung saan pwede rin pong pumasok yung tubig dyan. Ang pinaka-crucial pa dyan, yung hangin po na yon is diretso papunta sa ating mga makina. Ngayon, kung nalubog po yung ating mga motor sa baha, Tubig na po yung papasok dito sa ating mga air filter at papasok na rin po yan sa ating mga makina. So dahil pumasok na po sa makina yan, yun din po yung dahilan kung bakit namamatayan yung iba ng motor kapag uh, pinilit po na lang idaan sa medyo mataas yung baha. Dahil napapasukan na yung makina at hindi na po magpa-function. Also, syempre, kapag umabot na dyan sa part na to, mapapasukan na rin po itong exhaust natin. Ayan, yung labasan ng pressure or ng hangin ating mga makina, pressure sa ating mga makina. So ito, kapag dumaan kayo, lumusong kayo sa medyo malalim, kung tuloy-tuloy po yung inyong mga andar, kaya pa po niyang ilabas yan, kumbaga tutulak niya pa po yung tubig. Pero kung hindi niya na po kaya yung pressure, medyo malayo-layo na yung nabiyahe nyo at ganito kataas yung tubig, pwedeng tumirik na po kayo kasi <laughs> mapapasukan na po yan. Delikado na po kapag ganon. So sa ganong cases na nababad po sa mid-range or parang level two na baha, medyo mataas na baha, yung inyong mga motor, yung hinding hindi nyo po dapat na gagawin is i-start po yung inyong mga motor. Huwag na huwag nyo pong i-start yung inyong mga motor. Lalo na kung tumirik na po yan at hindi nyo na po mapaandar, huwag nyo po ulit i-start. Also, kapag nababad nga sa baha, inabot ng baha, huwag nyo pong agad-agad i-start. So kapag kalusong nyo, medyo nadaan nyo na sa or nailagay sa mataas na lugar, huwag nyo po agad paandarin or i-start yung inyong mga motor pagkagaling sa pagkalubog. So ang reason po dyan ay dahil una, sabi ko nga kanina, pumasok na po yung tubig dito sa inyong mga makina, which is dapat langis lang po yung laman niyan. Ngayon, yung tubig po kasi kapag pumasok yan sa loob ng makina, pwede niya pong sirain yung iba't ibang parts po dyan. Una na po dyan yung piston po natin. Pag nag-start po kasi na tayo ng ating mga motor, yung piston po natin gagalaw po yan eh. Nasa loob po yan ng parang chamber at yan po yung nagpapatakbo ng ating mga motor. Malakas po yung pressure or yung lakas ng piston na umangat baba.
So para magkaroon kayo ng idea, ito yung meaning ng hydrolock sa Google. Happens when water or coolant enters combustion chamber. Pero dahil sa case natin, flood yung pinag-uusapan, tubig yung nakapasok sa ating mga makina. Ngayon, kung alam natin napasukan na ng tubig yung makina at in-start natin yung ating mga motor, pwedeng masira yung piston natin. Yung sintomas po nun is may katok na natunog or medyo maingay yung makina natin. So para mas ma-imagine nyo, ganito yung mangyayari. Mabebend po yung parang connecting rod dahil nga hindi niya po kayang mapisil yung tubig. So laking gastos po kung sakali mang pinilit pa po natin i-start yung motor na may tubig.
Ano pa po yung ibang reason kung bakit hindi po natin siya dapat i-start? So dito sa ating mga motor, hindi lang puro mechanism yan, meron din pong electrical components yung ating mga motor, which is alam naman natin na ang kalaban ng electrical or ng mga kuryente is tubig. Ngayon, may tinatawag din tayong short circuit dito. Alam naman po natin na kapag yung mga socket or mga dugtungan ng kuryente sa ating mga motor na basa, magkakaroon ng short circuit at pwedeng magloko po yung ibang mga components ng ating mga motor, lalong-lalo na po sa part ng E C U. So kapag na short circuit po yun, mas masakit sa ulo po yun. Yung E C U po kasi ng ating mga Honda Click one fifty, ito po yung one fifty natin, ito yung one sixty natin. Actually, naka-cover din si Scarlett at hindi po talaga sila nakapark dyan. Nagkaroon lang na emergency na dyan natin siya na-park dahil na-stranded tayo banda doon. Pero may pantakip po yan. So balikan po natin, yung E C U po ng Honda Click ay nandito sa ilalim. Ayan, nandyan sa may ano. Hindi ko na malapitan, malakas na yung ulan eh. Nandiyan sa ilalim. Ngayon, ayan, lapitan na nga natin. Nandito po sa part na to, ayan, yung mismong tinuturo ko na yan, medyo madilim lang, pero nandyan po siya. So ibig sabihin, kapag dumaan po tayo sa mid-range or level, level two na baha, medyo maral-, malalim, maaabutan po yung E C U na yon at pwede pong magkaroon ng short circuit kapag in-start po natin yung ating mga motor. So kapag in-start po kasi natin yung ating mga motor, matitrigger na po na dumaloy yung kuryente sa iba't ibang parts niyan. So yun po yung hinding-hindi po natin dapat gawin. So bukod doon, ano pa po yung mga dapat natin gawin kapag nalubog sa level two? Yung gagawin po natin susunod, dahil napasukan ng tubig yung ating makina, change oil po tayo, matik yan. Siyempre yung tubig, para ma-drain natin, mailabas natin, kailangan natin mag-change oil. Lalabas din yung tubig doon. Also, dahil damay na po yung parang tube dito or yung exhaust ng ating mga gear oil. Ito po kasi yung tube ng ating gear oil exhaust. Kapag lumubog po na mas mataas po dyan yung tubig, mapapasukan na po ito. Kahit anong gawin po natin, mapapasukan na po yan. Kasi exhaust po yan, nakapataas po yung butas po niyan, mapapasukan po yan. At magkakaroon po ng tubig dito at magdudulot po na parang magiging tsokolate, magiging Milo, or parang magiging gatas na po yung ating mga gearings dito at hindi na po okay yung ating transmission at pag-andar po ng ating mga motor. So bukod doon, dahil umabot na rin nga dito yung tubig, mas mataas na siya sa air filter natin. Automatic basang-basa na po itong air filter natin sa loob. Alam naman po natin yung mga air filter ng Honda Click at sa mga ibang motor is parang papel po yan. Kapag nabasa po yung parang papel na air filter po niyan, mawawala na po yung kakayahan niyang mag-filter ng maayos. So, kailangan po natin dito is palitan na po ng bagong air filter. So, ano pa bukod doon? Yung next na tip ko sa inyo is yung sa tambutso. Yung tambutso po natin, syempre dahil nalagyan din ng tubig yung makina, change oil po natin yan. Also, pati ito, para ma-assure po natin na walang tubig dun sa may elbow ng ating mga tambutso or kung may naipon man po dito. Actually, may drain naman po yan banda dito. Pero kung mapasukan po yan, hanggang doon na po yan, is magkakaroon na po ng tubig doon at kailangan po natin siyang i-drain. So, mas okay para sa akin, tanggalin nyo na rin tambutso, i-drain nyo at patuyuin nyo bago nyo po ilagay ulit.
So pagkatapos nyo pong na-change oil, na gear oil, napalitan po yung air filter dito, na-drain po yung tubig sa tambutso, mas okay po na tanggalin nyo po yung fairings ng inyong mga motor at pahanginan nyo, maybe bloweran nyo, kahit hair dryer kayo para lang mapatuyo yung mga ibang electrical components, lalo na dito, pati po dun sa part ng E C U. So kapag napatuyo nyo na po yun, safe nyo na pong mai-start yung inyong mga motor. So ang pinaka-concept lang po kasi dito is alam po natin kung ano yung mga matatamaan or mababasa sa iba't ibang level ng baha. So yun, yung pati mga sensor kasi mababasa yan, magloloko yung motor. Hanggat hindi po tuyo yun, pwedeng mag-short circuit at hindi po magiging maayos yung takbo ng ating mga motor. Another tip din po para ma-assure natin na lumabas lahat ng tubig sa ating mga makina. Diba, kagaya na sabi ko kanina, magkakaroon ng hydrolock sa loob ng ating mga piston sa ating combustion chamber. Mababali yung parang bracket ng piston po natin. Ngayon, yung gagawin po natin, tatanggalin po natin yung spark plug. So pagkatanggal po natin ng spark plug, tapos nagawa na po yung sinabi ko sa inyo kanina, napa-change oil, gear oil, napatuyo yung ila-, iba't ibang parts. Kasi nga bawal po natin i-start hanggat hindi pa po tuyo yung mga components at masyo-short circuit. So kapag nagawa na po natin yon, tanggalin po natin yung spark plug, start po natin para yung tubig, ekstrang tubig na natitira po doon sa may combustion chamber natin is lumabas. Hindi po maipit ng piston yung sobrang tubig sa loob. Kapag po kasi napipi po yun, masisira nga yung piston natin. Ngayon, yung, ah, spark plug po kasi natin, pag tinanggal po natin yun, magkakaroon po ng butas sa combustion chamber na magkokos kapag ni-start po natin yung ating mga motor is parang susuka po yung ekstrang tubig na nandun. May lalabasan na po siya. So, yun po yung additional tip para talagang ano, talagang ma-assure po natin na walang magiging problema po sa ating mga makina. Third level ng baha naman po. So, yung kanina, kung kanina hanggang dito lang. So, paano naman po kung buong motor na? Siguro level three, buong motor na yung nalubog. Parang nalubog na sa tubig, no? Nag-swimming na po. Ano po yung dapat natin gawin? Unang-una sa lahat, syempre kapag nagkaroon po tayo ng time na iahon yung ating mga motor, maidala sa tuyong lugar or sa lugar na wala na talagang tubig, patuyuin muna natin. Patuyuin po na natin. Huwag na huwag po nating i-start din. Iwasan nyo po yon. Short circuit yung kalaban nyo doon. Pwedeng masira yung inyong mga motor. Also sa may piston nga. Ito medyo critical na to dahil buong motor na po yung nabasa. Talagang papasukin na po yung dapat pasukin dyan. Lahat ng pwedeng pasukan, papasukan na po. Ngayon, kung ayaw nyo pong mag-D I Y, patuyuin nyo po. Or pwede nyo, pwede nyo na pong dalhin rekta sa mekaniko. Basta wag nyo lang i-start, pwede nyo iguyod. Dalhin nyo po sa mekaniko kung kakayanin. Kung ayaw nyo po mag-D I Y. Ngayon po, kung mag-D I Y po kayo, kagaya ng nabanggit natin sa level two, level one, sa pag-D I Y po ng nabahang motor, ang pinakaunang gagawin po natin dyan, Baklasin po natin lahat ng parts. Fairings, ulo, body, side cover, likod, panggilid, air filter, pati yung mga sinabi ko kanina sa level two. Kailangan nyo pong baklasin lahat ng mga yan dahil hindi nyo po alam kung may nasabit na mga ano-anong debris dyan sa loob, may mga sumabit, may mga nasira. Kailangan nyo pong baklasin, una, para mahanginan, pangalawa, ma-check po yung mga wirings. So, kailangan nyo po kasing mapatuyo talaga lahat ng components ng wirings. Kasama na po dito sa pinaka-panel. Ayan, mapapasukan na po ng tubig yan, lalo-lalo na to, baka mapasukan na rin yan. Also, kahit itong headlight na to, ayan, pwede na rin mapasukan yan kasi kung nakalublob ng matagal sa tubig yan, yung pressure, unti-unti mapapasukan kahit maliliit na butas, yung mga hindi napapasukan dati. Also, dito sa stoplight, mapapasukan yan. Basta lahat ng alam nyo pwedeng mapasukan, mapapasukan na sa part na yon. Kaya yung gagawin nyo sa pagkakataong yon is baklasin nyo ng buo yung fairings muna ng inyong mga motor. So, may mga video naman tayo about sa pagbabaklas ng iba't ibang parts. Lalo na dito sa version two, may video po tayo yan. So kapag nabaklas yun na, yun na muna yung una nyong gagawin. Patuyuin, punasan yung pwedeng mapunasan. Also, gawin nyo rin yung ginawa natin sa level two kanina. Change oil, gear oil, isama nyo na rin pati coolant para safe na safe po talaga.
Also, yung baterya, open nyo rin, tignan nyo kung medyo nagmo-moist kasi medyo delikado pagbasa rin po yan sa magneto, sa ating mga stator. Basta buksan nyo po lahat ng pwede nyo mabuksan dahil ang pinakauna po nating dapat gawin dyan, mapatuyo yung mga dapat mapatuyo sa ating mga motor. Tapos gawin lang din po natin yung ginawa natin sa level two kanina, kung ano yung mga nabanggit natin doon sa may piston, change oil, gear oil, tambucho, at kung ano-ano pa. At kapag na-assure na po natin na tuyo na yung motor, wala nang tubig sa makina, pwede na rin po nating i-start.
So yun lang naman po yung kalaban natin dito dahil tubig po yan, nabasa yung iba't ibang components at may electrical po yan. Kailangan po natin siyang unang-una mapatuyo at mapalitan yung mga langis natin.
So tandaan nyo lang na kung alam nyo po yung mapapasukan ng tubig, mababasa ng tubig sa panahon na nalusong po natin ito sa baha, ay alam po natin kung ano yung mga kailangan nating i-check, kailangan patuyuin, at kung ano yung mga kailangan ayusin, nang sa gayon ay magamit po natin ulit yung ating mga motor sa kalsada at hindi po ito masira at masayang. So ayun lang muna para sa video na ito. Sana may natutunan kayo. The more you click, the more you know, repair ng ating mga motor kapag nabaha. Bye-bye!